Hello everyone! Shoutout sa nang bonggang-bongga dyan. Dala naman si Mary lang kung inyong Marites. Ayan, mag, mag, magre-reaction mo tayo pero hindi ito about ages. Ito ay isang O F W sa Saudi. Siya isang maganda yung work niya, skilled work siya, worker siya. So, naka, sabi niya dito, ubos ang eight hundred K niya sa A T M. Iniwan ko yung A T M ko sa bahay. At hindi ko sinabi yung PIN. At hindi ko sinabi yung PIN sa misis ko. Pero nahulaan niya dahil birthday yun ng anak namin. Isa akong skilled worker dito sa Saudi. Malaki na ang nalagay ko sa A T M. Dahil puro ako O T. Kaso inubos lang naman ng misis ko. Umuwi ako last month nang di ko sinasabi sa kanila para surprise, surprise nga sa kanila. Pero ako yung na-surprise. Nang tinignan ko ang laman ng A T M ko, nasimot na ang laman. Nanghina ako at nalungkot dahil hindi niya naipaliwanag kung saan niya ginamit ang naipon ko. Masakit sa mata. Kinausap ko yung anak namin na magstay na lang sa bahay ng nanay ko. At doon na mag-aral college. Padalaan ko na lang siya buwan-buwan. Bumalik na ako dito sa Saudi. Pero tuluyan ko nang hiniwalayan ang aking asawa. Sa anak na lang ako nagpapadala sa allowance niya. Tama ba ang naging desisyon ko? At nakiusap yung anak ko namin na bigyan ko ng chance yung nanay namin, yung nanay niya. Pero di ko na kaya. Dahil alam kong ginawa niya, gina, alam, dahil alam kong ginamit niya ang pera. Ang pera ko sa lalaki niya at sa bisyo niya. Ay, nako. Pasensya na kasi masakit sa mata. Hindi, hindi na talaga ako makakaano ng ano. So, nag, nag-ask pa siya ng ano. Nag-ask pa talaga siya ng advice. Kung bibigyan ka, bibigyan mo pa talaga ng chance yung isang asawa. Alam mo, minsan dahil sa iniisip natin na mabuo talaga yung family natin. Minsan nag, nag, nagsasabi na magbigay tayo ng second chance. Pero so tulad nito na ginanon ka na talaga ng asawa mo, niloko ka na ng asawa mo, at saka na-involve pa yung pera, paano ka ulit magtitiwala? Di ba? Kung talagang hindi ka naman masaya dito sa sa, sa piling ng asawa mo, mag-move on ka na lang, tanggapin mo na lang yung katotohanan na talagang wala na. Pero kung mahal na mahal mo man talaga yung asawa mo, di bigyan mo ng pagkakataon. Pero dahil alam mo naman reason ay may lalaki naman talaga siya. So, para, para ano pa? Kasi nga, gagawin at gagawin, uh, gagawin at gagawin niya ulit yan. No?
Ikaw nga, wala na nga siyang awa na sa ganyang sitwasyon mo ay ubusin niya ang pera mo sa walang kwenta-kwentang bagay. Diba? So, mag-focus ka na lang sa pagpaaral ng anak mo. Yun na lang yun. At saka, kung ika nga, kung talagang kayo, ay kayo talaga yan. Pero kung ako lang tatanungin mo, hindi ko na babalikan talaga asawa ko na ganyan. Na niloko na ako, tapos <laughs> inubos pa yung pera ko. Na wala, ibig sabihin, wala, wala kang halaga talaga sa kanya. Kahit anong gawin mo pang sakripisyo, hindi niya binibigyan ng halaga yun. So, para ano pa? Yun lang. Gawin na lang yung para, ang responsibilidad mo para sa anak mo. Magpakatatay ka na lang. And, enjoy mo na lang yung buhay mo and, tawag ito, move on. Hindi naman madaling mag-move on, pero masakit pa rin talaga yan kasi umu- bumalik ka talaga na masama, masama pa yung loob mo. Diba? Dahil sa ginawa niya sa'yo. Yan lang. Wala akong masyadong ma-advise kayo. May meron din ba kayong ma-advise? <laughs> Kaya hindi ako, parang lutang din ako, no? <laughs> Bagong ligo, pero lutang. <laughs> Bye!